Ito sa 51, ako na magpapalipat. Ako na magbibili ng talay. Oh, akin ang tutusukan. Oh, lahat niya, pabor na lahat sa akin.
Kanya lang pabor lahat.
Oh, akin ang talay, akin ang tusok.
Bahay mo si Kuita.
Ito na lang ito.
30 na lang daw ito.
Sino may patama dyan dati? Tigta 30 na lang ang binibigay.
Ayan.
Sa lalaking iyan, no?
Bossing, magandang umaga. Magkano to mga torete? Baka mong ganito. Magandang araw, mga Talongs TV. Isang maulan na umaga dito sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng Biyernes, August 22, 2025. Ito po, napakarami pa po mga baka kahit tanghali na. Marami pa po pinabentang baka dito. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa price update dito sa Padre Garcia. Nabili ng mga baka. Kaya magkano nakuha yung mga baka niyong ganyan?
123 ko.
120.
Aring dalawang aray.
Ah, 120 itong dalawa. Pangalag.
Aray, 66 ko. Sa una.
66, 66. 5 daw yung isa. Ayan, mga pangalaga nila kuya, mga baka. Tatawid dito sa may ano.
Ay muna, madami tatakyaw. Baka ay makapanira siya.
Ayan, tumakbo na yung isa.
Oo.
Ayun. Babalik sa paradahan ako.
Yeah, bumalik.
Bumalik na, bumalik na, bumalik, bumalik na, bumalik. Nako, hindi pa binitawan ni kuya eh. Ayan. Nabili na ni kuya. Magkano po nakuha yan? 30. Pangkatay po, alaga. Alagaan pa. Ayan, nabili na ng 30. Ayan, nabili nila kuya, 30 daw. Nabili ng 30. Ano, kulay chocolate brown na baka. May toreteng baka. Nabili na po ito, nabili na. Magkano? 48.5. 48.5 ito nabili. Yan ang toreteng baka. Saan po ang dala? Tayo, saan po ang dala nito baka nyo?
Sa Siko.
Kasi San Juan, Batangas. Ito daw ito. Nadali daw San Juan, Batangas ito nabili ni ate. Toreteng baka. Yan, good morning mga Talongs TV. Medyo maulan kaya ang parada nila nandito yung mga baka sa ano, loob. Ganito nga po, wala masyadong mamimili. Alam niyo na pag umulan talagang ganito eh madalang ang mamimili. Yan, ang dami mga baka pa dito nakaparada sa loob. Yan na. Baka si boss dito pinaparada mga torete. Boss, magandang umaga. Parang ang wala din mabasa ng ulan na. Magkano ang mga baka mong ganyan?
55.
55 ito. Ay, iba-iba ang presyo niya. Eh, mga ganyan, magkano naman? 55. Partida na siya. Partida tag 55. Babawasan. Yan. 55,000 daw ito mga baka binibenta. Mga baka si boss dito, mga balagbagi na. Magkano daw? 42.5 ano? Partida 42.5 daw ito. Matataba naman ang pagkabaka niya. Ayan. Mga balagbaging mga baka. Mga pinulahan.
Binibenta pa ni Bossing. 42.5 ang halaga dito sa mga baka ito. Bawat isa, binibenta pa. Ano, may mga baka si Tatay Mirong dito ng mga ano to, balagbagin pa lang po ito ng mga bata pa. Mga balagbagin pa. Oo. Magkano na po yung mga ganun presyo ng baka niyo?
Mahigit na 70.
Mahigit na 70 daw to. Mga Indo-Brahman. Galing bakang ano, Agoncillo. Ayan. Mahigit na tag 70 daw ito. Mga binibenta pa nila Bossing. Oo, mga Indo-Brahman ng lahi. Binibenta.
Kuha mo lang kuya pala, kahit hindi mo mabili. Talaga naman, ay hunay. Talaga na po kayo, hunay.
Okay. Nipis ng balat eh.
Hindi na pare. Hindi pare. Hindi pare, wala pare. Ito pare, bawasan.
50 lang daw ang budget ni Bossing. 55 ang halaga.
Yung talaga ito pare, iaayos ko pare sa iyo.
50 lang daw.
Ito pare, nagbabawas baka lang ako. Nagbabawas baka lang ako pare. Tunay pare yan, nagbabawas baka lang ako. Ikay may pidirik ka naman yan. Di mo buntok, parang putaw. Isa nga parang pare ng baka.
Yan o. 50 lang daw ang budget ni Bossing.
Wala ka na makakabulungit, mismo akin ito. Kaya sinasabi ko pare sa'yo, mabait pa. Kaya sinasabi ko sa inyo, paglilima po naman yung matatalo.
50 lang daw ang budget ni Bossing.
Binibigay ko ng 54.
54,000.
Pare, para matalo. Hindi, para mapakinggan mo ko na. Sabi ko sa'yo, 54. Sabi mo 59. Ito 1,000 pa, alasan mo pa 1,000. 53.
Ito.
At talaga pare, pinagbibigyan kita. Ay, yan! Ay, kinama ka pare.
Bawas 50 pala tawad.
Pinagbibigyan kita pare. Dito mo naman. Pinagbibigyan kita pare dito. Daan. Wala. Now. Bigyan.
Hindi pare, ito nga, para madali. Ito pare, wala ka nang kakapulungin pang iba, ako laang. Oh. Kunin mo pa pare na ito ng 50 to. Sa'yo lang pare yan. Hindi, kaya nga, yun lang.
49. 49 pala.
Pare, pare, pwede ka naman pare, wala tayo.
Bawas sa 5 palang tawad.
Talaga naman pare. Ako pare, nag-uubos lang ako pare ng baka. Nakaubos talaga lang. Nag-uubos lang ako pare ng baka.
49 daw.
Ano? Ano? Para sa inyo ito, ang tawag din limang po. Oh.
Ang tracking daw 1,000.
Ano sinasabi ko pare sa iyo? Hindi pare, nilalapit ko sa iyo.
49 daw.
Ay, nagpapalabang binigay ko na.
Hindi daw kaya.
<laughs> Ay, kung hindi ako natatalo dito, nasa inyong bakang ito. Nakaw, dawari, makatraking man lang ako may kunting kita. Hindi naman aking kita, kunting kita lamang. Ayan. Yung babayaran nyo naman, may paglalakhan. Sino lang pare ito? Kaya pinipili ko lang pare, dagdagan mo para sa limang pa. Magkano siya pare? Ano nga? Nagmapasita.
49.
49 daw. Ay, kaya nga, huwag lang para sa limang pa. Oh. Pare, kung hindi natatalo sa bakang ito, iyo na ito.
Lugi pa daw pala.
Ito pare ha, kahit ako'y makatrake man laang at may kunting kita.
Hindi lang daw budget.
Ha? Ako pare, pagbigyan mo, magkursunada mo naman ang baka na. Ha? Ah, kunin mo na pare ang saradong 51. Pare, sa'yo lamang yan.
Yun nga lang ang pera ko.
Pare, sa'yo lang pare yan. Oh. 49. Kuya, oh.
May palipat pa yan eh.
Kuya, ito sa 51, ako na magpapalipat. Ako na magbibili ng talay. Oh, akin ang tutusukan. Oh, lahat niya, pabor na lahat sa akin.
Kanya lang pabor lahat.
Oh, akin ang talay, akin ang tusok. Oh.
Kaya mo si Kuya. 49.5 na.
51. Ako na, pare, how?
Hindi. Wala ko dala pera nga.
Hindi, pare, pakinggan mo ako ha.
50 ang dala ko pera, hindi naman
Talaga.
50 lang. Wala yun ang aking tawad sa iyo.
Ano, pare? Sa'yo lang pare yan.
Hindi, yun ang dala ko ng pera sa'yo.
Oh.
Kung bibigay mo, di sige.
<laughs>
Alin sa akin pare, ito wala kayo. Ano kayo?
Sa 51, kanya lahat.
51 pare, akin lahat.
Sa'yo lang pare yan. 51 pare akin lahat. Talay, tusok, at ano, oh, palipat. Yay! Sa'yo lang pare yan. Tatapusin ko na ito. Kahit dito ay makatabla man laang. Kami pare bibiyahe laang. Ano? Hawakan mo pare ha. 50,000 singkaw.
50 lang tawad pala.
Alay, wala, 500 piso lang pare. Ako na pare magpapalipat doon. Pare, oh, pare ako na magpapalipat doon.
Na ito.
Ano kaya?
50.
<laughs> Gagalit siya hindi.
50 lang.
Oh. Hindi, kuya.
50 na daw.
Palipat. Hindi, ako
May live team pala eh.
Ah.
na nga ako magbabayad.
Punta nga ito. Ay, talaga, ano ko mangyayari dito? Hey! Hilahin mo! Hey, hila!
Yan na. Ayos na.
Wala na!
50. Kasundo na.
Ay, hilahin pare ito. Ay, hilahin pare ito. Hindi ko magagalit siya.
Ayos na, kasundo na 50.
500 na lang.
Nabili na. Bossing, magandang umaga.
Magandang umaga naman.
Magkano to mga torete? Baka mong ganito.
Pababang 45 at pang isa pababang 40.
Ay, ito yung patong sa 40 itong isa. Tapos daw yung patong sa 45 yung dalawang malaki-laki. Saan galing ito?
Pangasinan.
Pangasinan. Mga bakang Pangasinan. Bakang Norte. Yan. Mga binibenta pa ni Bossing ito mga torete baka to. Ayan. Binibenta pa. Bibigyan ng 42.5.
42.5. May lahi.
Ayan.
May lahi.
42.5 daw yung nahalaga ni Bossing ito.
Ito po yung nakalaki-laki, 50 mil mahigit.
Saan galing bakang to?
Lemery po.
Bakang Lemery.
Opo, bakang Lemery.
Ayan.
Mga lahing Calatagan.
Mga lahing Calatagan. Binibenta pa ni Bossing ito torete baka.
May halagang 42.5, malapit lang.
42.5. Malalapit na yung presyo.
Bawasan may konti lang.
Babawasan pa daw ito, konti na lang. Binibenta pa ni Boss. Gwapong baka si Boss dito. Yan. Torete. Magkano ang presyo niyan? 51.5. Eh, babawasan. Ito daw ay pinipresyo ng 51.5. Babawasan. Halaga lang daw yun. Ayan, binibenta pa ni Bossing ito. 51,500. Baka nga, saan galing ito baka to? Tarlac. Tarlac. Ah, bakang Norte. Ayan. Binibenta pa bakang Tarlac. Binibenta.
Ay, dalawang maliit.
Nabili niya. Magkano ko itong dalawang maliit?
85 dalawa.
85 ta, mura na ito. Mga torete.
Pasang daw sa aking paligawa.
Ay, alpasan yun. Yan. 85,000 nabili na. Kay Kap. Nabili na dalawa. Yan, may binibenta si Boss dito.
Mamaya lang konti.
Ayan.
Nasa kayo ta?
Dati.
Magkano ang presyo mo, bossing?
Pataw sa 50.
Ang tawad nila, bossing?
Bawas sa 45.
Bawas sa 45. Bawas sa 45. Ito daw ay patong sa 5 po. Ang tawad naman nila, boss, ay bawas sa 45. Yan. Binibenta pa ni bossing ito. May binibenta si boss dito mga toreteng baka. Isang puti at saka isang chocolate brown. Magkano ang presyo ng baka mo?
50, ano po, may 50.
May kita 50. Tagita tag 50,000.
May kita ang 45 ba kaya?
May kita 50 daw ito. Mga binibenta pa nila bossing. Yan.
May kita ang 45.
Yan.
Talinaw tiyan.
Binibenta pa ito.
Yan doon. Alam mo na doon.
Yan. Yan, may binibenta si boss dito toreteng baka. Bakang norte.
Anak ni Tanggol.
Anak ni Tanggol.
Anak ni Tanggol.
<laughs> Anak daw ni Tanggol. Hmm. Galing norte itong baka ito.
Yan mga anak ni Tanggol, nagsilabasan na.
Magkano ang presyo nito?
53.5.
53.5. Ayan, 53.5 daw ang halaga ng bakang ito, binibenta pa ni boss. Ito toreteng baka. Galing norte. Kaya binibenta pa. Binibenta si boss dito nga toreteng baka. Makapal ang pagkabaka.
Akin baka yan.
Ah, sa ito. Kay boss pala ito. Magkano ang presyo?
Ito daw ang pato sa 40.
Patong sa 40. Makapal naman ang pagkabaka niya.
Maganda puwet.
Maganda ang huli niya. Patong sa 40 daw itong baka ito, binibenta pa ni bossing. Pulang baka. Mga galing norte. Kaya kay boss, binibenta pa.
Ay pare, may halaga man pare. Ay tatawad ka naman pare. Ay pare, ang tawag. Ay sarap ang tawad pare. Kaso ko halaga ko tayo sundo na. Hindi pa naman ayo. Ito naman, magkano ka? Pare, ikaw naman. Para ka naman nga sa akin, humingi ng baka eh. Parang naliligaw ka sa akin.
Parang ito ang pabili.
Oh, tinan mo.
Eh, ang halaga ito ay mahigit 6 po. Eh, pabili ka na may wala pang
Oh. Magkano pa naman ako mo ito? Eh, may suki naman. O magkano? Ako may lang sa pababa na pao. Hindi pa tayo sundo, hindi pa tayo sundo na magkano. Hmm. Pare, wala man sabi ng baka.
Pababa lima po.
Bawas sa 50 tawad ni kuya. Bawas sa 50.
Parang bago ko nakatatawaran mo.
Ano ang inakala? Kaya nga ako doon napunta sa pangit. Pangit ang gusto ko, maliit ang pera na ako. Pag maganda kasing ganyan, maganda rin ang pera.
<laughs> Ayan. Bawas sa 50 ang tawad ni kuya. Bawas sa 60 naman ang presyo ni kuya. Hindi alam pa kung magkano ibabawas sa mga yun eh. <laughs> Yun ang medyo malabo-labo pa kung alin ang babawas. Ayan. Toreteng baka.
Maganda ang pera.
Ah, torete ba? Balagbagi na po ito, no?
Oh.
Balagbagi na. Balagbagi na pala. Dami mga bakang Tagalogin pa rin dito. Yan.
Tama na
Mga magkano yung mga baka mo ganito?
Patong sa 20.
Patong sa tag 20 daw ito mga to. Yung mga toreteng baka. Yung dami pa mga toreteng baka yung binibenta ngayon dito. Na. <laughs> Ayan, oh, tinitingnan na yung baka.
Si Sara lang. O sige, o pare.
Sobrang bulok ng bilihan, sobrang bulok.
Bulok daw bailey niya, sabi ni boss. Maulan.
Ay, anong aking ray? Oh, binibigyan lang ng tagta 30.
Tigna 30 lang daw.
30 na lang kung sinong may pagkakataon diyan o may pagkakataon pa.
Tigna 30. Tigna 30 na lang daw ito.
30 na lang, tigta 30. Oh.
Ayan, oh, makakapal ang pagkabaka, mga pulang baka. Binibigay ni Kuya Bio ng tigna 30 na lang daw.
Pagka bumalik ako gusto na ray. Kinamigay ka. <laughs>
Tigna
Ha, tigta 30 na lang ito.
30 na lang daw ito.
Sinong may patama dyan tigta 30 na lang binibigay.
Ayan.
Sa lalaking iyan, no?
May mga toreteng baka si tatay dito, mga Tagalog na binibenta. Mga sungayan. Magkano tayo presyo ng mga baka mo? Magkano?
5.
25. Tagba 25 daw ito. Eh, bawas pa na, babawasan pa naman po. Babawasan pa naman. Ayan, mga Tagalog yung baka. Tagba 25 daw ito binibenta tatay. Ayan, mga binibenta pa ito. Yan ang mga Talongs TV, tinan nyo. Oh. Nandito tayo sa mga Tagalog yung baka-baka. Wala nang galawan ng mga magbabaka dito. Dami mga baka ngayon at wala mamimili. Maulan. Ayan. May binibenta si boss dito nga Tagalog yung baka. Ayan. Torete. Magkano ang presyo?
Patong sa 5.
Patong sa 25. Ito daw ay patong sa 25,000. Ayan. Binibenta pa ni boss. Tagalog yung baka. Binibenta. Eh, may baka si boss dito binibenta pulang baka. Magkano ang presyo?
Are ay mahigit lang 30.
May kita 30 lang daw ito. Ayan.
Ay, 7 2 3.
73. Yung number 73. May kita 30 lang daw ito binibenta ni bossing.
Ba't batiin naman na rin ating kaibigan rin, birthday ngayon.
Ayan. Happy birthday daw kay boss Dennis.
Dennis. Si Kulas birthday, si Kulas.